Kung gusto mong maging mas masaya sa kapag senior ka na, kailangan mong tanggalin ang anim na pag-uugaling ito. Isa, pag-aalala tungkol sa iniisip ng iba. Hindi lihim na habang tumatanda tayo, hindi na tayo nag-aalala tungkol sa kung ano ang iniisip ng iba sa atin, ngunit ang ilan sa atin ay dinadala pa rin ang hindi kinakailangang pasanin na ito hanggang sa ating mga huling taon. Ang pag-uugali na ito ay maaaring maging isang tunay na happiness killer sa iyong sixties at higit pa. Maaaring pigilan ka nito mula sa paghabol sa iyong mga hilig, pagpapahayag ng iyong tunay na sarili, at pamumuhay ayon sa iyong mga termino. Kaya simulan na nating magpaalam sa ganitong pag-uugaling nakakaubos ng enerhiya. Tandaan, ang iyong buhay ay ang iyong sariling obra maestra, huwag hayaang hawakan ng iba ang paintbrush.
Dalawa. Pagkimkim ng sama ng loob. Ang pagdadala ng sama ng loob sa iyong sixties at higit pa, ay hindi katumbas ng halaga ng nawawalang kaligayahan. Kung gusto mong i-enjoy ang iyong mga huling taon, oras na para magpatawad at magpatuloy sa mga nakaraang sakit. Maniwala ka, ang kaginhawahan at kalayaang mararamdaman mo ay magiging sulit.
Tatlo, pagpapabaya sa pisikal na kalusugan. Alam mo ba na sa edad na animnapu, karamihan sa mga tao ay nawala ang tungkol sa tatlumpung porsyento ng kanilang mas ng kalamnan. Ito ay isang natural na bahagi ng pagtanda, ngunit hindi ito nangangahulugan na kailangan nating tanggapin ito ng walang laban. Ang pagpapabaya sa pisikal na kalusugan sa iyong sixties at higit pa ay maaaring humantong sa mas mababang kalidad ng buhay at pagbaba ng kaligayahan. Ngunit, ang magandang balita ay hindi pa huli ang lahat para simulan ang pag-aalaga sa iyong katawan.
Ang regular na ehersisyo, kahit na paglalakad lamang ng tatlumpung minuto sa isang araw, ay maaaring makabuluhang mapabuti ang iyong lakas, flexibility, at cardiovascular na kalusugan. Hindi sa banggitin, pinapalakas din nito ang iyong mood at mga antas ng enerhiya.
Apat, lumalaban sa pagbabago. Ang pagbabago ay bahagi ng buhay. Habang dumadaan tayo sa iba't ibang yugto, patuloy tayong nagbabago at umaangkop sa mga bagong pangyayari, ngunit minsan, lumalaban tayo sa pagbabago. Nais nating manatiling pareho ang mga bagay, na hawakan ang pamilyar sa nakaraan. Ang pagbabago ay hindi dapat katakutan, ito ay isang pagkakataon, isang pagkakataon upang matuto, umunlad, at makaranas ng mga bagong bagay. Kaya, kung gusto mong dagdagan ang iyong kaligayahan sa iyong sixties at higit pa, maaaring oras na para simulan ang pagtanggap ng pagbabago sa halip na labanan ito. Pagkatapos ng lahat, ang buhay ay tungkol sa paglago at ebolusyon, hindi pagwawalang kilos. Lima. Pagpapabaya sa emosyonal na kagalingan. Habang tayo ay tumatanda, madalas tayong tumutuon sa pagpapanatili ng ating pisikal na kalusugan. Ngunit paano naman ang ating emosyonal na kagalingan?
Ito ay kasing halaga, kung hindi man, para sa ating pangkalahatang kaligayahan. Marami sa atin ang nagdadala ng emosyonal na bagahe mula sa nakaraan, mga hindi nalutas na isyu na naalis na natin sa ilalim ng alpombra o itinulak sa likod ng ating isipan, ngunit ang mga ito ay maaaring muling lumitaw sa ating mga huling taon, na nakakaapekto sa ating kaligayahan at kalusugan ng isip. Mahalagang tandaan na okay lang na humingi ng tulong at umasa sa iba. Hindi mo kailangang dalhin ang iyong mga pasanin ng mag-isa.
Kaya, kung gusto mong mamuhay ng mas masayang buhay sa iyong sixties at higit pa, huwag pabayaan ang iyong emosyonal na kagalingan. Maglaan ng oras upang pagalingin ang mga lumang sugat, ipahayag ang iyong nararamdaman, at humingi ng tulong kapag kailangan mo ito.
Anim, pamumuhay sa nakaraan. Likas na lumingon at mahalin ang mga alaala, ngunit pare-parehong mahalaga na mamuhay dito at ngayon. Ang iyong sixties at higit pa ay maaaring maging isang magandang panahon ng paggalugad, paglago, at kagalakan kung hahayaan mo ang iyong sarili na ganap na maranasan ang mga ito. Kaya, kung nais mong pataasin ang iyong kaligayahan habang tumatanda ka, subukang mag-focus ng higit sa kasalukuyan kaysa sa paninirahan sa nakaraan. Pagkatapos ng lahat, ang buhay ay nangyayari ngayon, huwag nating palampasin ito.